Naranasan niyo ba na kayo ay makaniig ng espiritu upang ang inyong lust, ang inyong init sa katawan ay mailabas, mairaos? <clears throat> Ngayon, sa video kong ito ay mararanasan nyo <clears throat> na kayo ay makaniig ng espiritu <clears throat> upang kayo'y makaranas kayo <clears throat> ng pansariling kaligayahan na mailabas ang lust o ang init sa inyong katawan. Ang gawin nyo ay <clears throat> dapat nasa loob kayo ng kwarto, madilim man o maliwanag, nag-iisa lang kayo. At siyempre, wala kayong anumang suot na baro sa katawan. Pwede kayo nakatayo, nakahiga, nakaupo, kung ano man ang gusto nyong <clears throat> posisyon. Tapos, tingin kayo dito sa aking third eye o sa mga mata ko, o sa tungki ng ilong. Yeah. Yeah. At i-feel nyo ang inyong sarili. At <clears throat> gaya ng sinabi ko, yeah, ay mararanasan nyo ang espiritu <clears throat> upang ang inyong lust, ang inyong init sa katawan ay mailabas nyo at makaramdam kayo ng kasiyahan at kaligayahan <clears throat> na hindi nyo pa nararanasan sa tanang buhay nyo sa pamamagitan ng pakipagniig sa espiritu. Sige, simulan na natin. Titig.
Napi-feel nyo na ba na nakipagniig sa inyo ang spirito? Feel na feel nyo ba? Naliligayahan na ba kayo? Ano ang inyong pakiramdam? Para kayo nasa ikapitong langit na hindi nyo maipaliwanag ang sarap na inyong nararamdaman? Sige, feel nyo lang sila. Makipagniig kayo sa espiritu upang masatisfied ang inyong lust, mairaos nyo ang init ng inyong katawan na maging masarap, napakasarap ng inyong pakiramdam. I-feel nyo sila. Feel na feel nyo sila.
Feel na feel mo ba? Ha? Ang espiritu? Napaliligaya ka na ba? Ramdam na ramdam mo ba? Napakasarap ba ang pakiramdam? I-feel mo hanggang sa kayo ay mag-orgasm. Feel. I-feel nyo maigi. Sige. Umuungol na kayo sa sarap. Napakasarap ng pakiramdam nyo. Napakaligaya nyo. Ayan. Inilalabas nyo na ang init ng inyong katawan. Ang inyong lust. Ang sarap ng inyong pakiramdam. Uulit-ulitin nyo na panoorin ang video kong ito upang kayo ay mapaligaya. Lalo na nga ang mga sabik na mairaos ang init sa katawan. Sige, ayun na. Rumaragasa na. Lumalabas na. Nag-orgasm na kayo. Hanggang sa muli.